Biyaheng Macau na po ang ating pambansang kamaong si Manny Pacquiao para yan sa bakbakan nila ni Brandon Rios sa linggo na po. Ang laban ni Pacman ay inaalay niya raw sa mga kababayan nating sinalanta ng superbagyong Yolanda. Makitamaut po muna tayo kay Connie Sison.
Bago pa kami umalis patungong Macau, naghuling hirit pa ng training sa GenSan ang pambansang kamao. Ngayon ang huling araw ng training niya sa GenSan, kaya pagdating ng alas 5 ng umaga, tumatakbo na siya na tila walang kapaguran. Inikot ang oval na ito na mahigit 10 beses. Sinundan pa ng shadow boxing at iba't ibang klase ng workout. Hindi pa nakontento, matapos ang ilang sandali, dumiretso na siya ng kanyang gym para ipagpatuloy ang kanyang mitts training. Pero sa kabila ng pagkaabala sa training para sa nalalapit na laban, hindi raw nawawala sa kanyang isipan ang matinding pinagdaraanan ng mga kababayan natin sa Visayas na hinagupit ng bagyong Yolanda.
I feel bad nga eh, dapat pupunta ako doon sa kanila. Pero habang nanood ako sa video, parang naiiyak ako. At ang ginawa natin, nagpadala na lang tayo ng tulong sa kanila.
Pagkatapos daw ng laban sa linggo, pangako ni Manny, personal siyang mag-aabot ng tulong sa mga naging biktima ni Super Typhoon Yolanda. Batid daw niyang malaking tulong sa pagpapataas ng moral ng mga Pilipino ang kanyang mga nakaraang panalo. Kaya naman doble sikap daw siya para mabigyang muli ng kasiyahan ang sambayanang Pilipino.
Yes, kailangan natin manalo at para sa mga naapektuhan ng typhoon yung laban na ito, i-dedicate ko sa kanila.
Connie Sison, nakatutok 24 oras.